Sir, ah ano pangalan mo po, sir?
Si Raymond Dangkalan.
Opo, ah, anong sabi mo kanina po na nawawala ang iyong, ah, bayaw ng matagal na panahon po?
No, noong nineteen ninety-seven o nineteen ninety-eight kasi na, nagbibenta ng balot sa noon.
Mm.
Tapos biglang nawala, di umuwi ng bahay. Tapos nakita yung basket niya sa balot.
Mm.
Tapos hinanap namin ng hinanap ng hinanap, hasta ngayon di pa nakita.
Mhm, so matagal na dito mismo sa lugar dit taga saan kayo po?
Almost, almost twenty-five. Oo. Kaya dito eh.
Malapit lang kayo dito?
Oh, di, dyan sa Tabok.
Oho, nung ma-recall mo pa ba kung paano siya nawala? Ah
Yung, yun, natandaan ko lang yung na nagtinda siya ng balot gabi.
Mm.
Pag umaga, di siya umuwi.
Oo, hindi na nakauwi.
Hindi na nakauwi.
Hmm, tapos sa sigeng hanap ninyo hanggang ngayon hindi talaga nakita?
Hmm. Asa namatay yung kapatid ko, yung asawa niya.
Mm, sabi mo taga Guimaras po 'yon?
Oh, Iloilo.
Bale dito lang na nanuluyan sa kapatid niya?
Sa, oh, sa bahay, sa bahay na. Sa bahay mismo namin, kasi wala silang bahay.
Sa bale kap oo, oo. Bale pinsang buo mo po?
Bayaw ko.
Ah, bayaw niyo po, bayaw niyo.
Kapatid ko yung asawa niya.
Oo. Hmm, gaano na po siya katagal dito sa Aklan nung bago siya mawala?
Mawala, mga almost mga seven years. Ay, di, matagal siya dito.
Matagal siya.
Kasi bago sila nag-asawa ng kapatid ko, dito, dito siya nagtatrabaho sa Kalibo.
Oo. Hmm, tapos sa uh, unsolved 'no, hindi talaga nakita siya?
Hindi.
Tapos ngayon may merong kalansay dito na nakita, anong du anong duda mo?
Oo, siyempre, ay, hindi pa rin maano eh, siyempre.
So pagkarinig mo pumunta ka na agad dito?
Oo. Di, dumaan ako dito, kala ko nga away eh.
Oo, oo.
Auxiliary police, pero baka isoso man.
Oo, nangosyoso tapos yan naikwento mo na merong ganyan pala.
Uh, yung kwento na, ano, ay, mano sa isip na baka si Bayaw.
Hmm, oo. Kasi yung ano daw, yung sitwasyon parang ano na, eh, talagang kalansay na kalansay na, ibig sabihin matagal ng panahon 'to.
Ay, siyempre, almost, almost twenty-five years na.
Hmm, opo.
Naabot pa ba ito ng ano, tubig ng ilog dito?
Hmm, dati. Abot pa ito ng tubig.
Pero ano dito, taniman pa ng mais.
Oo, oo, pero doon pa lang. Siyempre dito, may tubig-tubig pa.
So, yu so ibig
Ah, abot pa 'to dati.
Um,
sabihin nung unang pana nung panahon pa noon wala pang kalsada ito dito?
Ilog pa.
wala, wala.
So parang taniman ito ng mais?
Ka taniman to.
Abot pa ng ilog.
Oh.
Al abot pa to. Do doon pa nagtatanim si Nay Susing eh.
Mm.
Dito, ilog pa to eh. Si,
So mamaya 'pag nahukay yan ng mga taga-SOCO at madetermina kung kung tao kung sa tao nga yan nakalansay, so ibig sabihin may nilibing talaga dito nung panahon na 'yon.
hmm.
May kaaway ba yun noon yung
Wala man?
Hindi ko ma eh, hindi ko maano, siyempre, siyang Hindi kasi sa sa labas siyempre nag-aano siya nag-iikot ng ano, ng balot.
Mm. Tsaka matagal na, no?
Tagal na.
Pero may mga dugo sabi mo dito nakita?
Basta basket lang nakita, yung basket niya, balot niya.
May dugo sa bas ah, okey.
Ta mahilig 'yun mag-ano, eh, magsuot ng towel.
So, ibig sabihin may krimen talaga nangyari sa kanya.
Ay di hindi natin
Kung may nakita yung
May nakitang
hindi natin
binibenta niyang balot,
dugo? Wala, wala naman.
yung binibenta niyang balot na basket, yung sa basket na doon pa.
Hmm.
Wala namang bakas ng dugo?
Saan nakita? Saan banda na-recover noong time na yon?
Diyan oh, yung diyan oh, sa may gilid ng ano, ng ilog.
Malapit lang dito? Ah, sa gilid ng ilog?
May may ano diyan, eh, may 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 kubo-kubo na tambayan ng mga tao.
Oo. Opo. Doon nakita.
Doon nakita.
Pero si brother-in-law mo hindi na talaga nakita.
Hindi.
Ay, grabe no. O, sige, thank you kuya. Thank you.
Oh, sige.
Mm.